Mga alagang mutya. Mga kakaibang klaseng mutya sa kalikasan. Iba-iba talaga, guys. Ito. May mga batong ara pa. Iba yan talaga, guys. Pinagkaloob sa ating inang kalikasan. Amin na yan. Ito yung dapaw-dapaw. Naging bato. Bato yan. Dapaw. Apay mga nitorok kunuhay. Mura sa cactus. Napakagandang mga klaseng mutya niya, guys. Marami yan. Iba-iba talaga yung mga mutya ko. Oh. Ito. Oh. Salwaki. Napakasulit na yung salwaki. Ito maliit, no? Salwaki. Maliit. Iba-iba yung mga mutya ko, guys. Ito din. Ito yung makita mo sa bus. Dako kaayo nga murag dapaw ba. Katulad pero nabat bato na siya. Mo ni ang katong kuan tahong ni Carla. Lain-lain lang ni sila mga klase sa mutya. Yung lenta eh. Nakadikit pa. Lentang lenta. Mga itlog nagiging bato. Ayan na pa'y sabon. Sa kuweba na kukuha. Safeguard. Pero iba na ang kulay. Ito batong umo. Ito may sidlak pa ng araw. Senyor Santo Niño, yung bato. Yung bulalakaw, yung puti. May halong itim.
Ang aking pangil na kidlat. Kumpating. Madami talaga yung mga mutya ko guys. Tulad nito, napakaganda. Parang pinaglaruan yung bato pero sobrang napakasulit. Halong batong ara. Tingnan nyo guys. Oh. <laughs> Pag tinamaan ka dyan, sasabog ka talaga. Yung batong cross. Hira lang talaga. Nakabalot pa. Yung forma oh. Parang binalot na bato. May mga gabay talaga. Ang batong uling. Mga batong uling yan. Sobrang itim. Napakaganda talaga guys. Napakaganda. Iba lang. Oh, yung bat. Katong bat na sa bonbon mo ni siya. Marami pa.